Wow!
Hi guys! Tara samahan niyo ako itry itong sibuyas na may konting pusit na habang naglalakad at naghahanap ng pwedeng ma-food trip sa Chinatown Binondo, eh sakto, nakita ko si ate. Dito namin siya naabutan sa may tulay ng Ongpin Street. Sa side niya lang mismo itong Lord's Store at Mister Ube.
Lagi ka po nakapwesto dito?
Dumadaan, minsan lang, pero papunta kami ng Luneta ngayon.
Ah, dumadaan lang. Ah, bihira. So, paiba-iba yung pwesto niyo po?
Oo.
Hindi laging dito sa Binondo?
Hindi, dumadaan lang kami dito 'pag may bumibili. Madalas kasi may bumibili dito kaya dito na kami dumadaan.
Anong oras ka po nakapwesto dito?
Alas kwatro, alas singko.
Pero everyday ka nagdadaan dito?
Oo, everyday.
Ah, okay. Kung dadaanan ka nila, makikita ka naman nila dito.
Oo, yung mga suki ko gano'n.
Tapos Luneta ka na. Sabi mo dati nagka-Quiapo ka?
Oo. Oo, Quiapo, 'pag may event sa Quiapo.
Dami na rin kasi nagtitinda doon eh.
Oo.
Parang ikaw pa lang ata yung nakita ko nag-iinihaw na squid dito eh.
Marami na kami.
Ito yung ten, fifteen, tapos twenty doon kasi mas malaki.
Opo. Twenty.
So ito kasi may mix si ate. May katawan, ulo, tapos ito, fifteen pesos pag ulo lang.
Oo, bibihira lang kasi yung ulo, minsan kasi kinikilo siya, yung iba wala ng ulo.
Ah, okay. Ah, okay. Mas bihira ang ulo.
Katawan talaga yan tinitimbang nila.
Nauubos mo sa isang araw to, ate?
Isang kilo gano'n, kapa hindi lahat.
Ah, pero hindi lahat to. Pero syempre, pag kami natira, pwede naman gamitin the next day.
Oo, kina an hanggang two days lang naman yan inaabot lalo 'pag malakas, isang araw lang tatlong kilo, gano'n. May twenty.
Wow! <laughs> Mm. Woo! Ang kulit eh, no? Mas marami yung sibuyas. Sibuyas na may squid. Mm. Mm. Oh, anghang. Pero ang sarap. Saktong-sakto yung luto ni ate. Hindi siya makunat. Tsaka walang pait. Pag nasusobrahan kasi sa ihaw, pumapait na siya eh. Yun nga lang, pag hinabol mo yung lutong. Eto, hindi siya sobrang lutong, pero wala siyang pait. Mm. Panalo, ang daming sibuyas. Kaya pala talagang dinadamihan nila kasi yun yung pampasarap. So, nandito na tayo sa ulo, guys. First time ko lang makakita na ito lang yung tinitinda. Normally, dalawa eh, diba? Yung katawan tsaka ulo. Ito, ulo lang. Mas bihira lang daw kasi makita to eh. Try na natin. fifteen pesos. Mm. Mm. Same lang din. Mas maliit lang. Walang pinagkaiba sa lasa. Same din. Yung texture, same lang din eh. Hindi siya makunat, hindi siya malutong. Balanse lang, katamtaman lang. Pero hindi siya matigas. Hindi rin siya sobrang lambot. So sabi ni Ate Jem na nagtitinda, nakaka one hundred fifty sticks to two hundred sticks daw siya sa isang araw. So, ubusin na natin <laughs> para marami pa tayong ma-food trip. Oh. <laughs> Mm.